So, Macau na. Macau na kami. Say hello, Macau. Rika, hello, Macau. Siyempre, may grisyo nanay. Picture na yung sa gitna. Oh. Picture sa gitna. Pinagsara ini. Grabe mga bakasyonista, oh. Tour guide anay ako kuman. Grabe kataas. Guys, nagpanaw na kami sa dayan han Macau. Adto kami sa Grand Lisboa Hotel. Ay, adto. Magpa-booking. Ari ka mga tuyog na dyan. O, Chi, pili na. Ayan si Rika, oh, pili-pili na. Ng gold. Gusto ni Zad to, oh. Oh. Grabe kadamo. Wala si Chichi, oh. Silver alaman kuno siya. Tag $21,000, ano? Tagpila? Di naman ako may bayo mo.
$183,300.
Pag mga 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 digit, di naman ako may bayo mo bilang ng mga 5 digits pataas. Grabe, kadamo, oh. Chi, pili na, Chi. Ako na bahala.
肥豬仔，肥豬仔。
Kwarta na ko dalon daon. Ini may din atele. Day, grabe, oh.
咪牛啊，係咪啊？
Pag dyan imo ini isa, kwartahan na dalon ka, no? So, sa mga naiinggit, sa mga nasina, oh, kami ra to yung pasahero, oh, way lain, no? Oh, upat ba dya, ito pa isa. Oh, pak, free rides ra, basta gikan sa hotel. Oh, di ba? Rika, say hi to Filipinos out there. <laughs> Grabe. Oh, di ba? Dahil si Manong driver, bata pa, oh. Basta guys, makari kamo sa Macau, libre ra pamasahe nan mga bus. Kasi may sa mga hotel sila naka-parking, meron sila kada kuan, kada lugar, kada tourist spot. Adto sila.